Hi, gwapong pensin. Laka ko yan ni Manong Goryo ay. Tagpila na nong. Sige na ba kaya itong i-viral ba? Bala, balik na mahalin di ay. three hundred. Ah. Oh guys, bili na kayo oh. Magaling nang gumawa si Manong Goryo. Ito yung mga gawa niya oh. Inupuan ng aking tiyang maganda. three hundred lang yan. Ako, inupuan. Nag-model pa tong isa. Ma, doon, nasaan ka? Ito oh, madami siyang binibenta.
Nahali na, nahali na na bang mga pilikos sa
Ito, ito, ito. Tinakatali lang kay para dili maglaylay, pero pwede kang humiga dyan. So, sa gusto mag-inquire, bili-bili na sa Malo, Purok Size, Crossing Tigbong, three hundred only. Sa gustong bumili sa grocery store ng aking tiya, buy na ng buy. Ayan. Ang dami kong mga negosyanteng relatives. Grabe, wow. Huy, nang Juning, naka-vokeki ka. Hello, Eli Eli. Good morning. Hi, Tia.
Hi.
Say hi, Gigi. Oh, diba?
Mga ulod mo na, gang ulod.